Ang hindi alam ng marami ay hindi lang sa buwis kumukuha ng pondo ang gobyerno. Meron tayong tinatawag na non-tax revenues. Ako nga pala si Juan, at ito ang Econ for Everyone. Isang uri ng non-tax revenue ay ang mga dividends o kontribusyon sa gobyerno mula sa mga kita ng G O C Cs. Sila ang mga korporasyong pagmamayari o kontrolado ng gobyerno. Ang mga G O C Cs ay tinaguyod upang makapagbigay serbisyo sa taong bayan sa pamamagitan ng pagpapalakas ng ating mga bangko, pagbibigay ng pabahay, paniniguradong meron tayong maayos na pampublikong sakayan, paniniguradong patuloy ang supply ng kuryente at tubig sa mga liblib na lugar. Ayon sa batas, ang G O C Cs ay kailangan mag-remit ng fifty percent ng kanilang kita sa gobyerno bawat taon. Sa ilalim ng pamumuno ng Secretary Recto, itinaas niya sa seventy-five percent ang kontribusyon ng mga G O C Cs upang makadagdag at siguraduhin merong sapat na pondo ang pamahalaan. Sa katunayan, eighty-nine billion dividends ang nakolekta ng D O F noong May six at inaasahang aabot pa ito sa one hundred billion sa dulo ng taon. Iilan lamang yan sa mga ginagawa ng gobyerno upang makalikom ng pondo para sa mga proyekto ng pamahalaan na may layuning serbisyuhan ang taong bayan. Subaybayan ang next episodes para sa mga kaalaman patungkol sa ating ekonomiya at bayan. Ako nga pala si Juan. Tandaan, Econ is for everyone.